Pinalad tayo muling makakahuntahan ang maituturing ng suki ang ating palatuntunan, ang uh, mismong tagapagsalita po ng D S W D sa katauhan po ni Assistant Secretary Irene Dumlao. Asec Dumlao, good morning po. Johnny Bañez, Drew Nacino, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three, ma'am.
Good morning po, Asec.
Magandang Hi, John and Drew. Magandang umaga. Magandang umaga din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyong programa.
Alright. Update po, ma'am. Uh, kaya pa ba? Sapat pa po ba? At ano na pong mga tulong na naibigay ng D S W D sa mga napinsalang kababayan po natin, ma'am?
Uh, well, napakaganda ng katanungan ninyo. Uh, yes, uh, kaya ng D S W D. In fact, nagpapatuloy po kami sa pagbabahagi ng uh, tulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga sunod-sunod na kalamidad. Sa katunayan, Drew and John, nandito kami ngayon sa Cebu. Kami ay patungo ng uh, Bogo and then San Remedios uh, in a little while. Kasama ko po si Secretary Rex Gatchalian upang uh, uh, mamahagi ng uh, tulong pinansyal dyan po sa mga naapektuhan ng um, malakas na lindol.
Hmm? Hmm?
And of course, tignan din natin yung sitwasyon nila doon sa mga tent city.
Po.
Uh, dito po kasi sa Bogo, Cebu, uh, in fact, dito sa mga naapektuhan dito sa Cebu, ay uh, hindi lamang ng Bogo, pati
Po.
din San Remigio, ay uh, meron pa po kasing mga one thousand five hundred twenty-one mga pamilya na nasa loob ng mga evacuation centers.
Mm.
Katumbas po niyan ay mahigit five thousand nine hundred na mga katao.
Mm-hmm.
And so far, ang naipaabot na natin na tulong in terms of family food packs ay uh, uh, around five hundred thousand family food packs na po ang ating na-distribute.
Mm-hmm.
Uh, two waves na yan, ibig sabihin dalawang beses na po silang nakatanggap ano, ng mga family food packs. In addition, of course, to the ready-to-eat food packs and the hot meals served through our mobile kitchens.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Now, the total cost of humanitarian assistance already extended to Cebu ay nagkakahalaga na ng mahigit two hundred eighty-five million pesos worth.
Mm-hmm.
Um, at yan ay binubuo ng mga food packs and non-food items and of course, mga financial assistance.
Po.
Now, dyan naman po sa Davao, ano po, uh, gayon din po, nagpapatuloy ang uh, tulong na ipinapaabot ng ating pong departamento. Alinsunod, of course, sa kautusan ni Pangulong Marcos Junior natiyakan po natin yung kapanatagan ng kalooban ng mga kababayan natin na naapektuhan nga po ng mga kalamidad. Sa katunayan, dyan po sa uh, Davao and uh, uh, Caraga region, na kung saan naapektuhan nga ng seven point four and six point eight magnitude earthquakes, ang tulong na naipaabot na natin ay nagkakahalaga ng mahigit sixty-five million pesos.
Opo.
At yan ay binubuo ng mahigit seventy-eight thousand family food packs. Meron din po dyan ready-to-eat food packs, uh, mga non-food items and uh, financial assistance as well, particularly given doon sa mga kababayan natin na may mga uh, miyembro po ng pamilya na nasugatan or pumusay bunsod nga po ng malakas na lindol.
Mm. Mm. Po.
And uh, nais ko yung idagdag, no, na for both areas, um, nakadeploy din po yung ating uh, mobile kitchens, yung ating mobile, mobile command centers, pati na po yung ating mga water trucks at mga water filtration trucks para may mainom na tubig yung ating pong mga kababayan, lalo na yung mga nasa evacuation center.
Mm.
So, as I've said, nagpapatuloy po ang tulong na ipinapamahagi ng D S W D and um, sapat po ang ating mga resources upang uh, ma-sustain itong isinasagawa natin na disaster response operation.
Po. Po. Asec Dumlao, hindi naman po natin maikakailanan ng mga unang mga araw eh, nagkaroon ng problema dahil nga meron sinasabing kailangan pa magpalista, yung sinasabing may mga hinahanapan pa ng dokumento.
Mm.
We assume na na-resolve na po ito at uh, smooth na po ang uh, pamamahagi ng mga kinakailangan tulong mula sa D S W D, Asec Dumlao.
That's correct. Uh, maayos naman po yung pamamahagi natin ng tulong. And uh, gaya nga ng, you know what we always explain, ano, D S W D comes in to augment the resources of the local government units. So dyan po, we work closely with them. Uh, they provide us with the list of affected uh, families and individuals. And uh, that will be the reference or basis of the department doon sa pag-dispatch o pag-release naman din po ng mga tulong kagaya ng mga food packs and non-food items, pati na ng tulong pinansyal.
Mm. Po. May na-encounter pa po ba kayo mga problema, lalo na doon sa mga lugar na hirap nyo mang abutin? Kamusta po yung mga kababayan natin doon, Asec Dumlao?
Well, uh, so far, uh, wala na tayong na-encounter, wala tayong na-encounter ano, ng mga major challenges, especially in terms of logistics, sapagkat D S W D works closely with uh, government agencies, particularly from the logistics uh, cluster ng N D R M C. Kung kaya nga po nakakagamit tayo ng mga assets from the military to transport our goods uh, in areas that are geographically and uh, isolated and disadvantaged, doon po sa mga remote areas, particularly yung mga island municipalities, uh, nagagamit po natin, no, yung mga military assets. Um, gayon din po, D S W D works closely also with uh, the local government units kasi from our warehouses, eh, pinipick up na po ng mga L G Us using their vehicles yung po mga food packs and then dinadala na po doon sa mga barangay uh, to make sure na lahat nga po ng nasasakupan na naapektuhan ay nababahaginan ng tulong.
Mm. Sila na nagkusa. Ah. Mm.
In fact, um, Dyan po sa Masbate, which was battered nga po by uh, strong, the strong typhoon, ano, uh, yung mga areas like Ticao Island na mahirap din pong abutin, napaabutan natin agad po yan ng mga
Up. Mm. Bagyo. Oo.
Mm-hmm.
food packs sapagkat nagamit po nga natin ang mga military choppers.
Very good.
Mm. Asec, uh, speaking of uh, sustainability, ano po, uh, dahil matatapos na rin naman po ang uh, ilang, ilang buwan na lamang po, halos uh, tatlong buwan na lang ay uh, matatapos na ang taon. Yung atin ho bang uh, pondo, meron ho ba tayong mga naka, may standby funds ho ba tayo? Kasi meron po akong narinig, uh, kung di ako nagkakamali, galing uh, sa palasyo, posible silang gumamit ng uh, unprogrammed funds para, uh, para po masustain ito pong uh, pagtulong sa mga biktima po ng kalamidad, lalo po dyan sa Cebu at Davao. Asec?
Yes, uh, sorry, uh, naputol po yung linya.
Apo. Apo, apo. May sapat ho ba tayong uh, pondo para po masustain natin ito pong uh, pagtulong sa mga biktima po ng kalamidad, lalo po dyan sa Cebu at Davao? Kasi meron pong statement, uh, kung di ako nagkakamali, from the Palace, ay posible pong gumamit ng unprogrammed funds para po masustain itong uh, uh, pagtulong sa mga biktima po.
Drew and John, um, sa kasalukuyan, we're very grateful to the Department of Budget and Management because lahat po ng mga requests natin for replenishment of our Quick Response Fund ay agaran po nilang natutugunan. That enables the department to sustain our ongoing disaster response operations. Napakahalaga po noong uh, tulong na naipapaabot sa atin ng D B M. And uh, of course, ito nga yung nakuha natin na huli, no, na replenishment natin ng ating Q R F ay ginamit natin para makapag-procure uh, uh, ulit tayo ng mga raw materials para sa production ng ating mga family food packs at para sa implementation ng emergency cash transfer.
Po.
And this week, we will also we will again be requesting another uh, replenishment of our Q R F mula sa uh, D B M.
Ad- additional, apo. Mm.
Opo. Asec Dumlao, hindi rin maiwasan na may mga nagbabanggit na after nitong pumutok yung mga intriga ng korupsyon sa atin eh. Sinasabing nabawasan or nawala ang mga foreign uh, aid pagdating sa calamity. How true is that, Asec Dumlao?
Well, uh, you know, uh, of course, yan naman po yung mga, uh, mga donasyon.
Po.
Uh, we welcome all of this, uh, lalo na at may mga naipapaabot yung ating pong mga partners. Uh, but since uh, we have uh, sufficient resources, uh, in fact, tiniyak ito ng uh, D B M na may sapat po tayo na pondo para sa ating pong humanitarian action, eh, of course, minamaximize natin yung pong uh, resources ano, ng ating pong pamahalaan.
Right. What about personnel? Kumpleto kayo sa resources? Kumpleto sa finances? Kamusta po yung mga tauhan ninyo, Asec Dumlao?
Uh, well, uh, that's correct. Uh, ang ating mga Angels in Red Vest ay patuloy po uh, sa pagsasagawa ng uh, kaukulang uh, uh, tulong para po uh, sa ating mga kababayan. Uh, alam niyo po, ito po ang ating uh, sinumpaang tungkulin. At uh, hindi po tayo uh, mapapagod, hindi po tayo matitinag. Um, we will con- we are deeply committed in ensuring na ang mga kababayan natin na nakakaranas ng uh, krisis o sumasailalim sa krisis, bunsod nga po ng sunod-sunod na kalamidad, ay uh, ma-assist. And uh, we will uh, make sure ano po na uh, patuloy yung uh, maagap at mapagkalingang serbisyo ng ating pong kagawaran.
Po, Asec, baka meron na lamang ho kay mga karagdagan pang panawagan o kaya po ay uh, payo o kaya mga apela po sa ating po mga kababayan, lalo po yung mga gusto pang magpaabot ng kanila po mga tulong, yung mga donasyon.
Tulong. Mm-hmm.
Uh, as- Yan, opo, Asec.
Mga gusto mag-volunteer.
Of, of course, I'd like to take this opportunity ano po, para again pasalamatan lahat ng ating katuwang sa pamamahagi ng tulong uh, sa mga kababayan po natin na apektuhan ng iba't ibang mga kalamidad, from the local government units to the private organizations and of course to all our personnel. And uh, gayon din po, nais nating uh, banggitin na bukas po tayo sa mga nagnanais na tumulong, especially in the repacking of our family food packs. Diyan po sa Luzon Disaster Resource Center na matatagpuan sa Chapel Road, Pasay City, at sa Visayas Disaster Resource Center matatagpuan naman po sa Mandaue City. Bukas po uh, ito para sa mga volunteers, sa mga nagnanais na tumulong ay maaari po kayong magtungo and uh, magkakaroon lamang po ng brief orientation and uh, magagabayan kayo kung papaano po at saan sa ating pong mga production lines kayo, kayo pwedeng mag-assist. So, um, yeah, for donations, meron din naman po tayong Kaagapay Donations Portal na maaari nyo pong makita sa aming pong website, that's w w w dot d s w d dot gov dot p h. And there's a link there on the Kaagapay Donations Portal. I-click nyo lamang po iyan. Makikita nyo po kung papaano at anong pamamaraan nyo gustong tumulong. And uh, maaari nyo rin pong matukoy kung ano pong particular na lugar ang gusto nyo pong mabahaginan ng inyo pong uh, donasyon. So, uh, again, you may uh, use or access those platforms para makatulong sa ating pong isinasagawa na disaster response operations. And of course, I'd like to uh, highlight again and stress that the D S W D will continue to provide maagap at mapagkalingang serbisyo sa ating pong mga kababayan. We will continue and we will be steadfast in ensuring that our service will be felt by at, uh, lahat po ng ating mga kababayan. Alinsunod na rin sa kautusan ni Pangulong Marcos Junior na tiyakin po yung kapanatagan ng kalooban ng ating mga kababayan na apektuhan po ng mga kalamidad. With that, maraming maraming salamat.
Alright.
Magandang umaga po sa inyo.
Right. Salamat po, Asec.
Asec Dumlao, maraming salamat. Good luck. Congratulations. At uh, pakipaabot din po ang pasasalamat ng himpilang ito kay Secretary Rex Gatchalian. Thank you po, Asec. Uh, ingat po kayo.
Ingat po.
Makakarating po. Magandang umaga.
Good morning.
Good morning.
Apo.
Yan po mga kabalitan, kabalitaktakan, ang masipag. Kita mo, wala na halos boses, di ba?
Oo, nakapagod habang nag, uh, naglalakad, no?
Nako. Wal, oo.
Habang
Walang kapagurang tagapagsalita ng D S W D at Assistant Secretary Irene Dumlao.